One, two, three, funky.
My darling, I love you, I love you, I love
Hey guys! Subukan natin to guys. Pampaputi raw ito ng uh, kilikili at saka batok, uh, singit ito. Subukan natin ito kung totoo ba na nakakaputi ng kilikili at saka um, singit, batok. Ito yung kilikili ko. Oh. Hindi ko kasi ito nilalagyan ng whitening cream para sa underarms dahil wala, walang, wala akong cream na pang whitening. Kaya try natin ito. Toothpaste lang po siya. Ito. Toothpaste at saka kalamansi. Ayan. Subukan natin ito guys. Kita nyo naman yung kilikili ko ngayon. Ayan. Subukan natin may effect ba yung ano, yung may kakaibahan pagka naglagay tayo ng ganito, kalamansi, tapos um, ano, toothpaste, Colgate. Kahit ano, kahit anong toothpaste. Sige nga guys. Pwede rin guys lemon, kung may lemon kayo. Try natin. Hindi mamaya, pagka naligo na po ako, kasi hindi pa po ako naligo eh. Titingnan natin kung totoo bang umipik siya. Kung may lemon kayo, okay na yan, lemon. Tsaka, ano, Colgate, o di kaya, kahit anong toothpaste dyan. Try natin kung totoo bang effective siya. Ayun, siksik na. Okay guys. Subukan natin kung ito nalaglag. Kuha na lang tayo ulit. Sa mga singit-singit niyo guys, ilalagay. Malamig sa ano, sa balat. Mga ano, kilikili, batok, singit. Subukan niyo ito. Wala namang siyang gastos eh.
Hmm. Tingnan natin yung difference sa dalawa. Medyo maanghang. Ayan siya. Mamaya, ipakita ko sa inyo pagka nakaligo na ako. Kung the same lang ba yung kilikili ko. Ayan siya guys. Mamaya, papakita ko sa inyo. Maanghang siya. Maanghang siya. Kasi yung toothpaste maanghang. Maganda yung toothpaste na hindi maanghang. Sige. Diyan na siya guys. Mamaya, papakita ko sa inyo kung effective ba pampaputi. Ayan siya guys. Ito na pagkatapos ko mag-kuskus ng kalamansi na may ano, toothpaste, Colgate. And ano, medyo nag-light po. Hmm, kayo na lang ang bahala. Kung gusto niyo po, isama niyo na lahat, pati yung mga balat niyo. Uh, maganda rin ito magkuskus kayo. Kung example, meron kayong aatin na party, gano'n, or may party kayo. So, maganda mag-ganyan kayo. Maglinis kayo sa katawan niyo. Sarap siya sa ano, eh, pakiramdam, malamig. Ayan siya. Yan. Kanina medyo dark siya eh. Hmm. Hindi naman siya yung totaling mag, ano talaga, mag-white ang kulay. Kasi syempre hindi naman yun yung skin tone natin. Pero natatanggal talaga yung itim-itim. Ayan siya guys. Huwag kalimutan mag-subscribe. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share.